May mga nagtatanong kung ano daw ba yung pinapakain natin sa mga alimango. Sa video na to, sasagutin natin yan.
Magtatakip silim na, kaya sa pagkakataong ito ay naglilibot na si Papa para pakainin ang mga alimango. Sakay ng kanyang maliit na bangka ay kinakalat niya ang pakain para lahat makakain. Isda at seashells ang pinakapaborito ng mga alimango base sa experience namin dito sa palaisdaan. Halos lahat ng klase ng isda ay kinakain nila, ganun din naman sa seashells. Pero dito sa aming palaisdaan ay trash fish ang madalas na pinapakain namin. Mas mura kasi ito kaya hindi masakit sa bulsa tulad ng mga isdang ito. Guno kung tawagin dito sa amin. Maliliit sila at makaliskis kaya hindi ito magandang pang-ulam. Dinadala ito dito sa palaisdaan ng mga mangingisda at binibenta ng 10 hanggang 15 piso bawat kilo. Yapot naman ang tawag sa trash fish na to. Isa itong uri ng sapsap kaya lang manipis at maliit kaya kunti lang ang laman. Tulad ng guno, 10 hanggang 15 piso ko rin to nabibili bawat isang kilo. Madalas, nagpapakain ako ng seashells isang buwan bago mag-harvest. Base sa experience namin, mas mabilis magpataba ang seashells. Mas mahal nga lang ito ng konti kaysa sa trash fish at hindi rin ganun kadami ang supply dito sa lugar namin. Kung walang seashells at trash fish, ay mainam din pakain ng cracked corn. Ito din ang ginagamit ko pag wala talagang supply. Nilalaga lang ito ng 2 hanggang 3 oras hanggang lumambot at umalsa. Madalas, hinahaluan pa rin namin ito ng kahit kunting isda para pampalansa. Mas mabilis kasi mahanap ng mga alimango pag may kunting lansa ang pinapakain natin sa kanila.